May sumpa raw ang abandonadong Clark Hospital. Dati ay isang mataong pasilidad ng militar. Ngayon ay nakatayo sa nakakatakot na katahimikan. Ang mga pader nito ay bumubulong ng mga lihim ng nakaraan. Tumantangi ang mga lokal na lumapit dito pagkatapos ng dilim. Sinasabing nakarinig sila ng mga yibag na umaalingawngaw sa mga bakanteng bulwagan. Sinasabi ng ilan na kusang gumagalaw ang mga anino, habang ang iba ay nanunumpa na nakakita sila ng mga figura na sumisilip sa mga sirang bintana. Ano ba talaga ang nangyari dito? Noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, ginamit ang ospital na ito ng mga sugatang sundalo. Ngunit habang tumatagal ang digmaan, naging lugar ito ng pagdurusa. Iniulat ng mga nurse na nakakarinig sila ng mga sumisigaw mula sa mga bakanteng silid at ang ilang mga pasyente ay nawala ng walang bakas. Nang matapos ang digmaan, nanatili ang ospital, ngunit may nagbago. Bumigat ang hangin at naging mas madalas ang mga kakaibang pangyayari. Pinagmumultuhan ba ito ng mga hindi makaalis na kaluluwa? Isang gabi, narinig ng isang security guard na nagpapatrolya sa abandonadong ospital ang mahinang paghikbi. Sa pag-aakalang ito ay isang nawawalang bata, sinundan niya ang tunog. Dinala siya nito sa isang lumang operating room. Ngunit nang pumasok siya sa loob, tumigil ang pag-iyak. Walang laman ang silid, maliban sa isang wheelchair na dahan-dahang gumulong sa sahig ng mag-isa. Hindi na siya bumalik sa trabaho pagkatapos ng gabing iyon. Isang grupo ng mga ghost seeker ang minsang nangahas na magpalipas ng gabi sa loob. Gamit ang mga flashlight at camera, ginalugad nila ang mga nabubulok na bulwagan. Lumipas ang mga oras ng walang insidente hanggang sa makarating sila sa morgue. Naging malamig ang hangin at hindi gumana ang kanilang mga kamera. Pagkatapos, isang malakas na kalabog ang umalingawngaw sa buong silid. Tumakbo sila, ngunit ang isa sa kanila ay sumumpa na naramdaman niya ang malamig na kamay sa kanyang balikat. Hindi na nila ito pinag-usapan. Isang dating nurse na nagtrabaho doon bago ang pagsasara nito ay nagbahagi ng nakakahilakbot na kwento. Naalala niya ang isang pasyente na idineklara ng patay, ngunit biglang umupo at bumulong, "Hindi pa tapos." Makalipas ang ilang sandali, bumagsak siyang muli. Sa pagkakataong ito, talagang wala ng buhay. After that, kakaibang nangyari sa kwarto niya.
Kumikislap ang mga ilaw, gumagalaw ang mga bagay, at tumanggi ang ilang nurse na pumasok. Nanatili pa ba ang kanyang espiritu? Isang taxi driver ang minsang sumundo sa isang babae malapit sa ospital ng hatinggabi. Siya ay maputla, nakasuot ng makalumang uniporme pang nurse. Hiniling niyang dalhin siya sa isang kalapit na nayon. Ngunit pagdating niya, wala na siya. Nawala ng walang bakas. Malamig ang upuan kung saan siya nakaupo. Nang ilarawan niya siya sa mga lokal, sinabi nila sa kanya na namatay na siya ilang dekada na ang nakararaan. Sino o ano ang ipinagmaneho niya noong gabing iyon? Isang paranormal na imbestigador ang minsang nagpalipas ng isang gabi sa loob. Determinadong kumuha ng ebidensya. Nag-set up siya ng mga camera at audio recorder. Nagtatanong ng malakas. Makalipas ang ilang oras, nang suriin niya ang footage, narinig niya ang isang bulong. "Umalis ka na." Ngunit ang pinakanakakalamig na bahagi, hindi kanya ang boses. Agad siyang umalis, kumbinsido na may hindi nakikitang nakatingin sa kanya. Lalong lumalim ang misteryo ng ospital. May mga nagsasabing gumagala pa rin sa mga bulwagan ang mga espiritu ng mga sundalo. Minsang nakita ng isang janitor ang isang lalaking nakauniporme ng militar na nakatayo sa dulo ng isang koridor. Sa pag-aakalang siya ay naliligaw, lumapit siya. Ngunit ang figura ay nawala sa kanyang paningin. Nang maglaon, natagpuan niya ang isang lumang larawan ng mga kawani ng ospital mula noong 1940s. Nanlamig ang dugo niya. Ang lalaking nakita niya ay nasa larawan, nakatayo sa gitna ng matagal nang patay na mga doktor. Naalala ng isang doktor na minsang nagtrabaho doon ang isang pasyente na laging nakatitig sa kisame, na bumubulong-bulong tungkol sa mga nagbabantay. Nang tanungin kung sino sila, ang tanging sinabi niya, "Hindi sila umaalis." Pagkamatay niya, iniulat ng mga nurse na nakakita sila ng mga anino sa kisame sa gabi. May mga nagsabi pa nga na nakarinig sila ng mga bulong kapag patay ang mga ilaw. Mga guni-guni lang ba ang mga ito? O isang bagay na mas masama? Isang pari ang minsang tinawag upang basbasan ang ospital bago ito inabandona.
Habang naglalakad siya sa mga pasilyo, nakaramdam siya ng matinding takot. Nang marating niya ang lumang kapilya, ang mga kandila ay kumikislap ng marahas at isang malalim at mapang-asar na boses ang bumulong, "Hindi ka bagay dito." Agad siyang umalis, tumangging bumalik. Kung anuman ang nakatago sa ospital na iyon ay ayaw maabala. Isang construction crew ang kinuha para gibain ang bahagi ng ospital. Ngunit kakaibang aksidente ang patuloy na nangyayari. Nawawala ang mga kagamitan. Nagmalfunction ang mga makina. At iniulat ng mga manggagawa na nakarinig sila ng mga boses na tumatawag sa kanilang mga pangalan. Sinabi pa ng isang manggagawa na nakakita siya ng isang nurse na nakatayo sa isang bintana sa isang sahig na napunit na. Ang proyekto ay kalaunan ay inabandona. Parang tumanggi ang ospital na mabura. Sa kabila ng mga babala, nakalusot pa rin ang mga explorer sa lungsod. Umaasa na makuha ang patunay ng supernatural. Ang ilan ay umaalis na may mga nakakatakot na larawan. Ang iba ay may mga nakakatakot na karanasan. Ngunit isang bagay ang nananatiling pare-pareho. Walang mananatili ng matagal. Mabigat ang pakiramdam ng hangin, nakakabingi ang katahimikan, at tila gumagalaw ang mga anino. Anuman ang bumabagabag sa abandonadong ospital sa Clark, ay naroon pa rin, naghihintay sa susunod nitong bisita. Anuman ang dahilan, mahirap man paniwalaan, ang mundo natin ay nababalot pa rin ng misteryo.